Gusto mo bang malaman kung paano baliwin ang isang lalaki sa'yo? Ito yung mga tipo na kapag nakita ka niya, eh malalaglag yung brief niya sa'yo. Sabihin natin magkalayo kayo at nanlalamig na siya sa'yo. Bagong break lang kayo at gusto mo pa din siyang bumalik sa'yo. Well, swerte mo! Kasi dito sa video natin ngayon mga tol, sasabihin ko sa inyo mga ineng, mga iha, ang mga sikreto na kinaiingat-ingatan namin para lang mabaliw sa'yo ang lalaking gustong-gusto mo.
Malabo sa mga nagbibingi ante. Ngagit ang daliri ko ang siyang magsisilbing ante.
Hep, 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 hep. Bago tayo magsimula mga idol, gusto ko muna i-shout out ang ilang mga random subscribers natin na nag-comment sa pin comment ko dito sa YouTube sa video nating 6 na bagay na gustong-gusto ng mga lalaki na hindi namin sinasabi sa inyo. So shoutout nga pala kay Myra Alorcio, Zara Alros, Trisha Batoon, Chini Opeña, Pinil Bell, Con Serioda, at kay Angela Galang. So sila lang yung nag-comment dun sa pinned comment ko dun sa video na yon. So sila lang yung masya-shoutout ko. Kaya ano pang hinihintay natin, di ba? Simulan na natin tong video na to para magkaroon ka na ng ideya kung paano nga ba mababaliw ang lalaking gustong gusto mo sa'yo.
Malabo sa mga nagbibingi ante. Ngagit ang daliri ko ang siyang magsisilbing ante.
Well, sigurado marami sa inyo at hindi nyo maipagkakaila sa akin, tol, na kapag ang babae may gusto sa isang lalaki, wala silang magawa kung hindi sila liligawan o magpe-first move yung lalaking gusto nila sa kanila, di ba? So ang malaking katanungan, paano magiging kayo at paano magiging baliw tong lalaki na to sa'yo? Diba? So ang number one, tol, baguhin mo ang mindset mo na hindi lang lalaki ang pwedeng manligaw at pwedeng magbigay ng first move. Oh, come on baby girl, 2021 na. Walang problema at walang kaso yon kung ikaw ang uuna at magbibigay ng first move sa lalaking gusto mo. Dahil real talk at sa totoo lang, dahil karamihan sa mga lalaki na yan, naa-attract yung mga yan sa mga babaeng alam nilang hindi na sila mahihirapan. Ito lang yan, tol. Example, ba nagtataka kung bakit yung kaibigang ginawa mong tulay dun sa crush mo at sa'yo, bakit nagiging sila? Tatanungin kita, ano ang mas gusto mo? Yung babae o lalaking tahimik lang? O yung babae at lalaking makulit, papasaya ka at napapangiti ka, tol? Anong pipiliin mo? Siyempre, doon ka sa napapasaya ka at napapangiti ka, di ba? Tandaan nyo girls, kaming mga lalaki, we find more attractive yung mga babaeng nagpapakita sa amin ng interes kaysa sa mga babaeng gusto namin, pero walang gusto sa amin. Magpapakahirap pa kaming ligawan yung babae na yon, tapos ibibuild pa namin yung trust namin dun sa kanya. See? Real talk lang. Kapag ba ang palay ay lumalapit na sa manok, tingin mo anong gagawin ng manok? Tingin mo tititigan lang niya yan? No!
Hindi yan makokontentong titigan lang yan. Diba? Alam mo na siguro kung ano yung gagawin niyan sa'yo kung ikaw yung palay, ha? <laughs> Ngayon, kung nagtatanong kayo sa akin kung paano nga ba manligaw at paano nga ba mag first move, panoorin nyo tong video na to, paano nga ba magkakagusto sa'yo ang taong gustong gusto mo. Number 2, kailangan matuto kang magpasabik. Yes, magpasabik, tol. Hindi yung tipong,
Babe, nakauwi na ako. Nasan ka?
ah yes, big, nandito lang ako, minom lang ako tubig.
Sana all.
Sarap. Sarap-sarap naman yan. Babe, kunin mo na ako. Take me. Babuyin mo ako. Ah.
Huwag ganun, tol, ha? Huwag mong gagayahin yon. Ang ibig ko sabihin na ang pag-ibig ay parang hulugang bagay lang yan. Huwag mong babayaran ng cash. Bayaran mo yan ng installment. Okay, ganito mga tol. Isipin mo kumuha ka ng bagong cellphone, kumuha ka ng bagong motor, kumuha ka ng bagong bahay na merong monthly amortization. Ibig ko sabihin mga tol, kapag meron kang hinuhulugan buwan-buwan, lagi mong iisipin kung saan ka na naman kukuha ng ipambabayad mo sa susunod na buwan. Kung nagets mo na, well, exactly that is my point. Kung bago pa lang kayo magjowa, hindi yung tipong kakasagot mo lang sa kanya, eh maghahalikan na kayo agad. At kung nakilala mo lang siya sa chat or any platforms ng social media at magka-LDR kayo ng jowa mo, tapos isang araw magsiset kayo ng isang araw na magkikita kayo, magwawasakan kayo. Akala mo ba kapag binigay mo yan, tol, ha? Kapag binigay mo yan bataan, eh mapapasayo na yung lalaki na at hindi na yan maghahanap ng iba? Mali! Mali ka. Dahil kapag ganun kabilis ka lang niya nakuha, iisipin niya, tol, na ganong klaseng babae ka lang talaga. At hindi siya manghihinayang na mawala ka sa kanya. Alam niya sa sarili niya na kapag nakuha ka niya sa ganitong kasimpleng paraan, madami pa at madami ng lalaki ang nakakuha sa'yo sa ganong dahilan. Number 3, para mabaliw sa'yo ang lalaking gustong gusto mo, eh dapat pinag-aalala mo siya. O yung tipong pag-isipin mo siya sa'yo. Alam niyo ba, based on studies, na kapag ang isang tao ay nag-iisip na sa isang partikular na tao, isang lalaki o isang babae, nangangahulugan ito ng isang senyales na nagkakaroon na ng halaga ang isang tao sa kanya. Kaya nga mga tol, kapag napapanatili mo siyang iniisip ka at napag-iisip mo siya patungkol sa'yo, 80% tol ang chance na babagsak siya balang araw sa mga kamay mo.
Uy, tol, maganda sa pandinig yan ah. Paano ba yan?
Simple lang tol, bibigyan kita ng example. Halimbawa mga idol, kapag magkausap kayo through chat, through messenger, magkausap kayo telephone, video call, bigla mong patayin.
Ano ka nasisira, ulo?
Oo, maniwala ka sa akin, bigla mo. So ang tanong, kailan yung perfect timing? Ititigil mo yung conversation mo, yung pakikipag-usap mo sa kanya. Ito yung oras na wala nakakwenta-kwenta yung mga pinag-uusapan nyo. Diba? Nagtatanungan na lang kayo kung ano yung favorite color mo, ano yung favorite food mo, saan ka palagi tumatambay, anong suot mo bukas. Mga ganun, tol. Yung mga wala nakakwenta-kwenta, wala nakasense sa pag-uusap. Bigla mong patayin yung cellphone mo, tapos bigla ka nang matulog. Tapos bukas mo na siya replyan. Alam nyo mga tol, ang magiging benefits nun, buong gabi. Buong gabi niya iisipin kung bakit hindi ka na nagre-reply. Buong gabi niya iisipin kung bakit hindi ka na niya matawagan. Iisipin niya kung meron siyang kasalanang nagawa o nasabi sa'yo habang magkausap kayo. At exactly the point mga tol, buong gabi ka niyang iisipin. Kinabukasan, wag na wag kang mag-good morning unang-una sa kanya. Diba? Hayaan mo siyang mag-good morning sa'yo. Tapos kapag nabasa mo, wag kang mag-reply ka agad. Kasi ang target natin dito, tol, pasabikin yung lalaki. Ma-curious siya sa'yo. Kasi kapag pinakita niyo sa lalaki na open ka sa kanya sa lahat ng bagay, tapos parang sabik na sabik ka din sa kanya, mawawalan siya ng gana sa'yo. Ang gagawin na lang niya, kapag nakuha ka na, wala ka na, tol. Ha? Kaya nga, sinasabi ko sa'yo, installment mo, mo ibigay lahat. Patagalin mo, ha? Hayaan mo siyang manabik sa'yo. Number 4, mirroring strategy. Yan. Diba? So ano ba nakikita natin dito sa salamin? Siyempre, sarili natin, diba? Paliwanag ko sa'yo, tol, ha? Ang ibig kong sabihin, kung ano ang ipinapakita sa'yo ng isang lalaki, ganun din ang ipakita mo sa kanya. Well, this strategy is particularly applicable dun sa mga magjojowa na, dun na sa mga magpartner, dun na sa mga mag-aasawa. Ibig kong sabihin kasi dito mga tol, kung ipinaparamdam sa'yo ng lalaking partner mo na baliwala ka na sa kanya, ipinaparamdam sa'yo ng lalaki mo na meron siyang iba, ipinaparamdam sa'yo ng lalaki na wala ka ng kwenta o wala ka ng halaga sa kanya, ganun din tol ang ipakita mo sa kanya. Bakit? Para maramdaman din niya kung ano yung nararamdaman mo.
Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Pero mga tol, kailangan nandun ka ng palagi sa safe zone. Yes, anong ibig kong sabihin, tol? Kung si guy, kung napakita sa'yo o nararamdaman mo na meron na siyang iba, iparamdam mo din sa kanya na meron ka ding iba. Alam mo kasi mga tol, ang benefits na itong sinasabi ko sa inyo, hindi lang para maintindihan ng lalaki, maramdaman ng lalaki kung ano yung nararamdaman mo. Kundi, malalaman mo dito kung mahal ka pa ba o may importansya ka pa ba talaga dun sa partner mo. Kasi minsan nga, ang pag-ibig na palaging pinapakita, sasanay tayo eh, di ba? Lagi natin nararamdaman, lagi natin nakikita, pero once na dumating yung panahon na tinago mo na, karamihan dyan, hahanapin yan ng iba. Mga lalaki kasi madamot yan, territorial yan. Kung ano yung sa kanya, kanya lang talaga. So that's why, Kailangan ipakita mo sa kanya na kung ano yung ginagawa niya o ano yung kaya niyang gawin, eh kaya mo din gawin. That's why matithreaten siya, tol, si lalaking partner nyo na hindi na gumawa ng isang bagay na ikakagalit, ikakasakit nyo. Kasi alam niya sa sarili niya na kayang-kaya mo din tong gawin sa kanya. See? Number 5 mga tol, you need to learn how to break a momentum. Para lang tong pagkuha ng damdamin o ng atensyon ng isang lalaki, mga idol, ha? Kailangan mo masira yung confidence ng lalaki para makuha mo yung atensyon niya. Karamihan kasi sa mga lalaki, matataas ang mga ego niyan. Example, etong si lalaki tinaguri ang pakboy ng bayan. Pero diniskartehan ka. Dahil nga napanood mo tong video ko na to, nagkaroon ka na ng ideya ngayon. Kasi masaya ka na, di ba? Type ka o dinidiskartehan ka na ng gustong-gusto mong lalaki, pero pakboy. Ang problema dito, paano mo mapapanatiling baliw sa'yo yung pakboy na yon? Paano ka mamahalin ng pakboy na yon? Paanong paraan magiging ibang klaseng babae ka sa kinadami-daming babae na nakarelasyon at diniskartehan niyang tao na yan? Pag nililigawan kayo ng isang pakboy na gustong-gusto nyo, una mong dapat gawin, kailangan mo siyang bastidin. Yes, tol. Kailangan mo i-break yung self-confidence ng pakboy na yon. Kailangan mo siyang ipahiya. Kailangan mong sirain yung pangalan niya na pakboy. This is the pakboy man. Ito yung pinakababaero sa school. Binasted ko lang, di ba? Maganda pa eh, di ba? Maganda ako. <laughs> So ngayon, ang mangyayari, tol, tatataka sa isipan ng pakboy na yon, sa lalaki na yon. So ito lang yung kaisa-isang babaeng nang busted sa akin. Diba? Tatataka na sa isip niya na bakit hindi ka niya nakuha, bakit hindi ka niya napasagot. In that point, to, lagi ka nang iisipin nung lalaki na yon. Dahil nga pakboy siya at nakakabit na yun sa pangalan niya, gagawa at gagawa siya ng mga paraan to win you. Dahil masisira yung kanyang reputasyon. Sige, tanggapin mo. Magpaligaw ka ulit. Yes. Magpaligaw ka ulit, tol. Pero sa ganitong paraan, kailangan patagalin mo, ha? Kailangan hindi ka bubuka ka agad. <laughs> Alam mo naman, ang mga pakboy, mga gwapings yan. Tingitig, konting kindat. Nako, baka bumigay ka agad. Mawala yung plano natin dito, ha? <laughs> Kailangan dito, mga tol, papatagalin mo yung panliligaw mo, sabihin sa kanya yung mga plano mo. Kailangan ikaw mismo makaramdam na seryoso na siya sa'yo. At hindi lang yun yung bagay na gustong-gusto niya makuha sa'yo. Kasi habang pinapatagal mo, tol, naiisip ng lalaki, ah, kakaiba tong babae na to. Hindi ito katulad ng ibang mga babae na niligawan ko lang. Isang araw, isang oras, naging kami, nakuha ko agad. Iisipin niya na ikaw ay isang babaeng ibang-iba sa mga nakarelasyon niya noon.
Iisipin niya na ikaw ay isang babaeng ibang-iba sa mga nakarelasyon niya noon.
At number 6, at dito na ako magtatapos mga tol, at ito yung pinakaisa sa mga pinakasikreto ko. Hindi ko dapat sinasabi, pero sasabihin ko sa'yo. Atin-atin lang to, ha.
Kapag dumating yung oras, mga tol, na eto na yung oras na hindi ka na makakaiwas. Oras na bugbog, diba? Bugbog. Ito na yung oras ng bubble rush, tol. Ha? Hindi ka na makakailag. Ito na yung maghahalikan na kayo.
Sana all.
Pero, tol, ha? Kapag hinalikan ka niya, yan, makinig ka sa akin, makinig ka, ha? Para mabaliw sa'yo ang isang lalaki. Kailangan, kapag naghahalikan na kayo, di ba? Pag naghahalikan na kayo, hawakan mo sa leeg niya, di ba? Hawakan mo sa ulo niya, tapos halikan mo, di ba? Kapag humahalik ka, tol, kailangan yung labi lang, yung dumadampi. Huwag mong kagatin, masakit yun. Kung ilalabas yung dila mo na halos dilaan mo na yung buong mukha ng partner mo, di ba? <laughs> Kailangan yung pachiks ka lang, men. Pachiks ka lang, easy ka lang, pachill ka lang, di ba? Halikan mo lang yung lips niya, taas baba, tapos bigla mong stop ulit. Bigla mong stop ulit, tol. Ha? Tigan mo siya sa mga mata niya. Tapos halikan mo ulit. Tapos, itigil mo na. Tapos, umalis ka na. <laughs> Sinasabi ko sa iyo, tol, kapag ginawa mo to, ha, hindi mo na iwasan na makipaghalikan ka sa kanya. Sinasabi ko sa inyo, gawin mo tong tip na sinabi ko sa iyo. Eh, sigurado mababaliw ang lalaki. Hanapin ka at mabaliw ang isang lalaki. Kakaisip at kakaisip sa pangalan mo. At syempre, dun sa ginawa mo. And that's all about this video, and what's up, what's up sa inyo lahat. This is your DJ Sky para sa lahat ng mga gustong ma-shout out sa mga susunod ko pang mga videos, tol. Mag-comment ka lang sa pinned comment ko. Ha? Dito mismo sa YouTube channel natin, magko-comment ako, ipipin ko, dun ka mag-comment, sabihin mo pa-shout out. Promise, isa-shout out kita sa mga susunod ko pang mga videos. So paano guys, ha? Kwentuhan na lang ulit tayo sa mga susunod pa at marami pa natin mga videos at hihintayin ko bawat komento at sharings nyo sa baba. At share mo na din to kung nakatulong sa'yo para makatulong din tayo, diba, sa iba. Again, ako lang nag-isa at wala nang iba. Kita na lang ulit tayo sa mga live ko. Babush!